Aries, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Aries ay may likas na tapang at determinasyon na lumaban para sa kanilang paniniwala. Ngayong araw, mas paiiralan mo ang pagiging matapat at prangka sa pakikitungo sa iba, kaya't maging maingat sa mga salitang bibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa usaping pinansyal, maaaring may mag-alok sa iyo ng pera o transaksyon na tila kaakit-akit, ngunit marapat na suriing mabuti bago tanggapin upang maiwasan ang pagsisisi. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon, dahil ito ang magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Ang iyong pasensya ay malawak, ngunit kung ito ay mapuno, maaari kang maglabas ng matinding opinyon na maaaring ikagulat ng iba. Iwasan ang pakikilahok sa mga usapan na puno ng kayabangan o pagbibida-bidahan, lalo na sa larangan ng pag-ibig. Mas mainam ang tapat at tunay na pagpapahayag ng damdamin kaysa sa mapaglarong pananalita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Taurus ay kilala sa pagiging masipag, matyaga, at tapat sa kanyang ginagawa. Ngayong araw, mas gugustuhin mong magtrabaho ng mag-isa upang mapanatili ang iyong focus at husay sa gawain. May mga taong maaaring magpakitang tao o magkunwaring kaibigan, kaya't mas pipiliin mong lumayo upang hindi maapektuhan ng kanilang negatibong enerhiya. Sa usaping pinansyal, hindi ka basta-basta magpapautang, lalo na kung hindi ka sigurado sa kakayahan ng iba na magbayad. Mas inuuna mo ang seguridad ng iyong pamilya kaysa ang pagiging abot kamay sa iba pagdating sa pera. Sa tahanan, ikaw ay isang responsableng anak o magulang na laging handang tumulong at umunawa. Ang kasiyahan ng iyong pamilya ang iyong pangunahing prioridad, kaya't gagawin mo ang lahat upang mapanatili ang kaayusan at katiwasayan sa inyong tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Gemini ay madiskarte, maingat sa pananalita, at masinop sa pamamahala ng kanyang buhay. Ngayong araw, mas magiging maingat ka sa mga sinasabi upang maiwasan ang hindi inaasahang gulo, lalo na sa pamilya.
Ang iyong pagiging disiplinado at tapat sa trabaho ay makakatulong upang mapanatili ang magandang reputasyon at makaiwas sa anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. Hindi mo kailanman gustong kumita ng pera sa madayang paraan, mas pinipili mong magtrabaho ng marangal upang mapanatili ang dignidad at respeto ng iba sa iyo. Sa tahanan, mahalaga para sa iyo ang positibong enerhiya, kaya't iiwasan mo ang anumang tensyon o hindi pagkakaunawaan. Ang matalinong pamamahala ng pera ay isang bagay na natural sa iyo, kaya't patuloy mong itutuon ang iyong lakas sa pag-iipon at paglikha ng mas matatag na kinabukasan para sa iyong pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Cancer ay likas na mapag-aruga, may matatag na pananampalataya, at may malalim na pangunawa sa emosyon ng iba. Ngayong araw, mapapansin mo ang iyong pagiging mas maingat sa mga usapan, lalo na kung ito ay may halong kabastusan o negatibong enerhiya, mas pipiliin mong umiwas kaysa makilahok sa hindi magagandang diskusyon. Gayunpaman, huwag maliitin ang iyong kakayahang ipagtanggol ang sarili kung kinakailangan. Sa trabaho, ang iyong kasipagan at dedikasyon ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong makapag-ipon para sa mas magandang kinabukasan. Mas pinahahalagahan mo ang seguridad ng pamilya kaysa sa pansariling kasiyahan, kaya't gagawin mo ang lahat upang masigurong nasa maayos silang kalagayan. Ang pagiging maalaga mo sa iyong tahanan at pagkain ay nagpapakita ng iyong pagmamahal, kaya't patuloy mong ipaglalaban ang kapakanan ng iyong mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Leo ay isang natural na leader na may matibay na prinsipyo sa buhay. Ngayong araw, mas tutok ka sa iyong mga gawain at hindi mo hahayaang maabala ng walang kwentang usapan o chismis. Ang iyong pagiging masipag at determinado ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa trabaho, kaya't ipagpatuloy mo lang ang iyong pagsisikap. May pagkakataon kang makaharap ang isang sitwasyon kung saan kailangan mong pag-isipan kung sino ang dapat pagkatiwalaan. Kung sa tingin mo'y may hindi magandang intensyon ang isang tao, mas mabuting lumayo at umiwas. Hindi mo kailanman isasakripisyo ang iyong kabuhayan para lamang sa pansamantalang aliw, dahil para sa iyo, ang kapakanan ng pamilya ay mas mahalaga kaysa anumang bagay.
Ang makita ang kasiyahan ng iyong pamilya ay siyang nagbibigay sa iyo ng lakas upang patuloy na magsikap at magbigay ng positibong enerhiya sa tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Virgo ay may mataas na pamantayan sa buhay, lalo na sa kalinisan at kaayusan. Ngayong araw, mas magiging mahigpit ka sa pagsasagawa ng mga gawain, dahil naniniwala kang kapag malinis at organisado ang paligid, mas mahusay mong magagampanan ang iyong trabaho. Sa tahanan, pinahahalagahan mo ang katahimikan at ayaw mo ng mga bagay na nagdadala ng stress. May pagkamapili ka pagdating sa mga taong pinagtitiwalaan, kaya't hindi ka agad-agad nagpapautang o nakikilahok sa mga alok na may kinalaman sa pera. Masinop ka sa iyong kinikita at pinipili mong ilaan ito sa mas makabuluhang bagay. Hindi ka rin madaling magselos, dahil para sa iyo, ang tiwala ay isang bagay na kailangang patunayan sa pamamagitan ng aksyon at hindi lamang ng salita. Sa kabuuan, ang iyong pagiging maingat, masipag, at responsable ay magbibigay sa iyo ng katiwasayan sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay kailangang maging maingat sa lahat ng ginagawa. Iwasan ang pagpapautang ng pera upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o posibleng alitan. Mas mainam na huwag makipag-usap sa mga taong mahilig sa kabastusan at iwasan ang mga diskusyong walang katuturan. Sa trabaho, ipakita ang kasipagan at pagiging masuri sa bawat detalye upang matiyak na matatapos ang lahat ng gawain ng maayos. Huwag magpaapekto sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng inis, sa halip, iwasan ang mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Ang pagiging kalmado at maingat sa pakikitungo sa iba ay magdadala ng mas positibong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay may matinding sigla at kasipagan sa trabaho o hanap buhay. Ang layunin ay malinaw, ang umasenso at makamit ang mga mithiin. May dalang positibong enerhiya na magbibigay ng matalinong desisyon sa bawat gagawin.
Gayunpaman, maaaring maging sensitibo ang damdamin, kaya't mahalagang huwag masyadong dibdibin ang mga sitwasyong maaaring magpabigat ng loob. Sa pakikipag-usap, direktang magsalita at iwasan ang paligoy-ligoy. Ang Scorpio ay may isang salita, kapag nangako, tiyak na tutuparin, lalo na pagdating sa pamilya. Ang paninindigan at katapatan ay magiging susi sa isang maayos at produktibong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay kailangang panatilihin ang katapatan sa bawat sinasabi upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o alitan. Ang integridad sa trabaho at sa personal na buhay ay mahalaga upang maiwasan ang mga pagkakamali na maaaring magdulot ng problema. Iwasan ang pagiging kampante at siguraduhin tama ang bawat hakbang upang hindi magkaroon ng anumang suliranin. Ang pagiging matapat sa buhay ay isang mahalagang prinsipyo upang hindi mabalikan ng masamang karma. Iwasan din ang pakikisalamuha sa mga taong may negatibong impluwensya upang mapanatili ang maaliwalas at payapang araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng dedikasyon sa trabaho. Ang kasipagan at disiplina ay nangingibabaw, kaya't siguradong matatapos ang mga gawain ng may kalidad. Sa tahanan, may pag-aalaga sa pamilya, lalo na sa paghahanda ng masusustansyang pagkain upang mapanatili ang kalusugan ng lahat. Sa pakikisalamuha, hindi basta-basta nagbibigay ng tiwala, lalo na sa bagong kakilala. Gayunpaman, may kahandaang tumulong sa magulang at malalapit na kaanak kung kinakailangan. Maselan sa detalye at may matalas na paningin sa mga bagay na dapat pagtuunan ng pansin. Ang pagiging mapanuri at disiplinado ay magdadala ng tagumpay sa bawat aspeto ng araw na ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng tiyaga at sipag sa bawat gawain upang makamit ang inaasam na pag-unlad.
Gayunpaman, may ugali ring madaling mainip, lalo na kung ang usapan ay walang kabuluhan, mas pipiliin pang lumayo kaysa mag-aksaya ng oras. Ang mga sinasabi ay laging may katotohanan at hindi mahilig sa kalokohan, kaya't mas gusto ang diretsyong pakikitungo. Sigurista sa bawat desisyon at iniiwasan ang mga sitwasyong maaaring magdulot ng kahihiyan. Sa larangan ng pag-ibig, may buong pagtitiwala sa minamahal, kaya't hindi madaling magselos. Ang pagiging matyaga, tapat, at mapanuri ay magiging susi sa isang maayos at positibong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay may matalinong pananaw sa buhay. Sa tahanan, mas nais ang isang tahimik at payapang kapaligiran, kaya't ayaw ng anumang kaguluhan o pagmumura. Sa trabaho, masipag at matyaga, handang magsakripisyo upang matapos ng maayos ang mga gawain. Hindi basta-basta nagpapadala sa suhulan at nananatiling tapat sa kanyang prinsipyo. Sa kabila ng pagiging mapagpasensya, may kakayahang ipaglaban ang tama at hindi magpapadala sa pananamantala ng iba. Ang pagiging maingat sa bawat hakbang sa buhay ay magdadala ng mas maayos at positibong daloy ng araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.